Mega love, love shoutout mga kaibigan. A blessed day to all. Ako po si Tech Shaider. Welcome po sa aking YouTube channel. Narito po ako para i-share ang mula sa pusong mensahe para sa ating lahat, mula sa ating mahal na inang Reynang Helen Abdurajak, ang ating beloved Queen of the Global Earth. Please take note na hindi synchronized ang video dahil akin pong nilapatan ang audio message ng ating mahal na inang Reynang Helen. Ang video po ay pagmamay-ari ng ating mahal na inang Reynang Helen. Ang original na musika at video ay inyo pong mapapanood sa kanilang F B page at official YouTube channel na akin pong inilink sa may video description. All credit po sa ating Her Royal Majesty at sa ating beloved Princess Putria Miriam Aljam.
Ako, si Maria Helen Panolino Abdurajak, ay ipinanganak sa bayan ng Tacurong, Sultan Kudarat. Iminulat sa hirap at punong-puno ng pasakit. Isang dukha na itinawag ng kalangitan para sa isang misyon na nakabalikat ang sakripisyo at responsibilidad. Bawat araw ay matinding pagsubok kung paano pasanin ang sangkatauhan na walang ginawa kundi puro pambabatikos at kawalan ng respeto at nakalimutan ang tamang asal. Namnamin natin ang awiting ito para maaalala ninyo palagi na may reyna kayo na itinalaga ng kalangitan para sagipin kayo sa kahirapan at panggigipit ng pamahalaan. Buhay magpakailanman at hindi makakalimutan ang pagmamahal ng aking nararamdaman dito sa aking dibdib. Kahit iniingatan at kahit hinahamak, umuusbong at tumitibay dahil tunay na pag-ibig ay kailanman ay hindi mamamatay. Maniwala ka sa akin at magtiwala ka sa pangako mo.
Ang pag-ibig na ito ay hindi natutuyo o kumukupas, kahit ianod pa sa luha. Kung ang puso ko, ang kapalaran ay pasakitan, durugin at doon sa langit, hihintayin kita. Napakagandang awitin para sa inyo, para sa akin. At nang makita natin na ang buhay ay isang awit, minsan malungkot, minsan masaya. Pero marami nang nawala sa inyo. Pero sinisikap ko pa rin na bumalik kayo sa tamang landas. Nasa inyo na iyan kung tuluyan ninyo akong iwaglit sa inyong puso't isipan. Pero ako, mag-aantay at doon na tayo sa kabilang buhay na walang hanggan. Dahil sa isang iglap, hindi natin alam kung tayo pa ba ay pagbibigyan dito sa mundong ibabaw. Saan kayo? Saan tayo patutungo kung hindi kayo magbago? Ang pagbabago ang siyang hinihiling ko sa araw-araw ng ating buhay dito sa mundo.
Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Mega love shoutout po sa lahat ng mga nagkokomento ng positibo. Please like the video to support. At inyo pong i-share sa inyong social media communities. At kindly subscribe kung kayo po ay bago sa aking YouTube channel. God bless.